Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez Pamela sa Great Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon, natatigan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of for the month of September twelve hanggang September eighteen for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga kilap? So guys, this reading sa general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at may kapal. Siksik liglig na guma po na biyayang man ang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit. So for the sign of Virgo, so let's watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga hagilap? So guys, let's see and watch this. Anong chika sa'yo ng ating mga angel spirit? And this is something in Empress card for rebirth. No? Magkakaroon ka ng panibagong eksena, ang bago simula. But this is something a self-love. No? This is some fertility na maaaring kumbaga kailangan mo ng pangalagaan ng sarili mo. No? Kumbaga nagkakaroon ka kasi, bef-, uh, maaaring nagkaroon ka ng imbalance for hormones, but eventually this is something fertility na maaaring magbuntis ka. Nagkakaroon ka ng imbalance or irregular, no? If you are a woman. Pero kung ikaw ay man, this is something, um, information na maaaring uh, magkaroon dito ng uh, bagong supling or ba-, kumbaga mag-anak yung person mo. This is something that, uh, this is a Taurus signs na maaaring meron ako na sense dito with the Taurus. Maaaring yung person may Taurus. And this is something, um, the, uh, the Queen of Pentacles. So this is something of practical and th- there's a good sense pagdating sa entrepreneur. So kailangan pagdating sa finances, wise at least to, no? At marunong ka dapat pa ikutin ng pera. This is the Queen of Wands para um, something uh, confident. No? So kailangan lakasan mo at pakiramdam mo. Lakasan mo ang loob mo. No? This is something an independence. Kailangan uh, maaaring kumbaga kayang-kaya mong tumayo sa sarili mong paa. This is something in four wands by um, intuitions, no? This is something rest. So, kailangan mo pahinga, no? This is something, ano eh, guys, multitasking, guys, no? You are also multitasking. So, let's see. What is additional messages with an angel spirit? So, this is something a ten of Cups with that happiness. So, magiging masaya ka na, diba? Magiging maligaya ka na dito.
Additional messages. This is something at Seven of Cups mo. This is uh, something on confusion or opportunities coming in for you. But eventually, guys, kaya sabi dito na maaaring um, maraming oportunidad na papasok dito. Iba-ibang anggulo, iba-ibang eksena, no? Na maaaring magpapagulantang at magpapawindang sa'yo. The Empress card represent the twelve card with a partnership. So see, about sa partnership talaga, this is something a new beginning. And there's something an information na maaaring kumbaga, okay, there's something another, guys, no? Uh, parehas kayong feminine, maaaring uh, mataas ang feminine yung dalawa na together. Or either this is something a bisexual person, guys, no? Meron dito parehas ang gender preference or something gender, um, yun nga, no, yung um, kasarian, no? This is the Queen of Pentacles, represent um, the Four of Pentacles. So this is something protect your power, protect your energy. Kailangan protection at pangalagaan mo yung sarili mo, ha? Maging mautak, maging wais ka na pagdating sa pera. And this is something that Queen Knight of Pentacles with the security. Maging secure ka pagdating sa finances. Kayang-kaya mong ilaban eh, no? Ang galing. So this is a Four of Swords and of course the Six of Swords with the transition. Na mag-iiba ng uh, eksena mo, mababago na ang galawan mo, mababago na dahil may mga bagay dito na parang ipapahinga mo na yung utak mo. Ganon. And this is something intuitions na maaring kumbaga nabago na yung pananaw mo or nabago na yung perspective mo. This is something the Wheel of Fortune for good luck. At pag-ikot ng kapalaran pagdating sa kaligayahan na maaaring magbigay sa'yo ng bagong um, simula or bagong pamilya. So let's see what is the Seven of Cups. Represent the Devil card. So this is something of confusion. Na may nanggugulo sa'yo with the Devil card. Meron talagang gumagawa ng hindi maganda sa'yo dito, guys. So let's see what is the Empress card and of course the Two of Cups. Represent the Ace of Swords. There's a breakthrough na magtatagumpay ka dito, guys. Nabibigyan linaw sa'yo lahat ng mga bagay-bagay, masusungkit mo ang mga bituin. No, maaaring kumbaga ito yung pagkakataon at panahon, no, para uh, magkaroon ka ng bagong eksena. This is a something the Queen of Pentacles and the Four of Pentacles represent the Tower moment for a major changes, no? Unti-unti na mababago, no? Ang kaisipan pagdating sa finances. Kumbaga nagiging wais, listo, or iba na yung mindset or perspective mo pagdating sa finance. It's either business, investment. So let's see what is the Queen of Wands and the Knight of Pentacles. So this is a magician for manifestation. Now, this is the power of God with all aspects, no? And of course, um, pinapakita dito na maaaring um, sinisecure ka at uh, kumbaga pinapangalagaan ka ng ating angel spirit pagdating sa finances na kailangang malakas ang loob mo, no? Na kumbaga sumugal sa eksena na ito pagdating sa investment. So this is a Page of Wands by good news. May magandang balita daw dito. Magandang balita na magpapabago ng iyong pananaw.
And the Ten of Cups that represents the Wheel of Fortune represents the Ten of Pentacles with a, a long-term success and long-term investment for financial security. So, kumbaga, ang pag-ikot ng kapalaran sa iyo hindi lang kaligayahan at hindi lang, kumbaga, para mapuna ng, um, kumbaga, pamilya, no? This is something at Ten of Pentacles for long-term. For long-term security, for long-term relationship. This is, this is a lot of aspects dito na maaaring, kumbaga, maghahatid sa iyo ng kaligayahan. This is the Seven of Cups, because the Devil card represent the justice. Don't you worry, ha? May mga tao gumawa sa'yo ng hindi maganda. Ginulo ang buhay mo, ginulo ang kapalaran mo, but eventually, the karma is coming. So, this is the karma is waving na pinapakita dito kung ano ang mga ginawa sa iyo, no? Babalik sa kanila. Kung ano man yung ginawa mo, babalik sa iyo. So, ibig sabihin, kung may ginawa kang mabuti sa iyo, may mabuti kang ginawa sa sarili mo, may mabuti kang ginawa sa kapwa mo, alam mo na mag-harvest ka at the end of the time ng maganda, no? So, let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome dito is the Emperor. Be mature enough and being grounded. So, kailangan magiging mature ka, no? Sa mga desisyon na gagawin mo. Pinatibay, pinalakas ka ng mga karanasan na pinagdaanan mo na kailangan, uh, kumbaga, nagbigay sa iyo ng um, structure or something, a foundation. This is something in Nine of Pentacles with a blossoming abundance. No? Kumbaga, lumago na or maaaring kayang-kaya mo magpalago, no? Fin- ng finances. This is something of blossoming abundance that represent ng financial windfall. Additional messages about sa career. Pagdating sa career with the Five of Swords in reverse, so this is something a fair fight. Na pagdating sa negosyo, patas na laban naman daw. This is a, the Lover's card connected with your love life. Maaaring magkaroon kayo ng partnership, higher level commitment. Pagdating din sa ano, kumbaga, hindi, it's a something contract, no? Pagdating sa finances, maaaring meron dito investment or something, a partnership, or magtatayo na kayo ng negosyo ng partner mo or ng asawa mo. And of course, this is something the standard. Wow, naliwanagan kayo ha. Kumbaga, imbis na magtrabaho kayo na magtrabaho, no, kumbaga kayo magbi-business na lang kayo. It's a good part, no? Good idea. Additional messages about sa love life. Sa love life, there's the King of Wands for something vision. Patalasin mo ang intuition mo, tignan mo yung posibilidad. Tignan mo yung bigger picture of yourself or something five years, ten years from now, or either yung mga pinagdaanan nyo kailangan na mabago ang sistema. This is the Eight of Swords in reverse. So this is something of freedom from toxicities, freedom for negativity, so uh, freedom from toxic environment or toxic families. Nakalaya na raw kayo. And this is something that is Seven of Pentacles with a harvest time. So ngayon, kumbaga, <coughs> excuse me, pagdating sa relationship, maaaring kumbaga, ito yung tao na to, ito yung bagay o panahon na, na kumbaga, sa dami mong pinagdaan na pagdating sa buhay, pag-ibig sa mga tao, lalaki, babae man niya, kung ano man kasarian yan, na maaaring kumbaga, ang daming sa yung um, nakaranas ng uh, naghirap dun sa partner yon or nag, kumbaga, nakaranas kayo dun sa partner mo ng ng uh, pananakit, abuso, no? Or either, kumbaga ito na yung magbabago ng ikot ng kapalaran sa itong tao na to, magpapatunay sa'yo na there's a true love can exist. So let's see what is additional messages about sa health. So this is the Ten of Wands in reverse. So this is something, uh, freedom for burden. Na, napakalaya na kayo, nakalaya na raw kayo sa mga sakit, no? Sa mga pinagdaanan, sa mga, mga bigat na mga responsibilidad, sa pagdating sa health issues. Kumbaga, there's a stress-free, no? Nakalaya na kayo sa stress, depression, nakalaya na kayo. And this is the Fool card for a new beginning, no? Kumbaga, magkakaroon ng bagong simula, nagtiwala ka dahil sa ating Poong Maykapal na alam mo sa sarili mo na hindi ka binibitawan at pinapakawalan ng ating Panginoon na may mga bagay sa iyo na parang pinaparealize or pinapakita na may mga bagay lang sa iyo na kailangan mong pakawalan, bitawan with the Eight of Cups. Now, that there's something letting go or getting away from the situation, or it's time to moving on or moving forward, no? Hindi mo kailangan mag-sink in dyan sa situation or dyan sa eksena na yan. Bagkus kailangan mo tignan yung bigger picture of yourself, no? Kumbaga kailangan na pakawalan mo yung sarili mo sa nakaraan, no? At um, pati sa mga nararamdaman na sakit, kirot, no? So let's see what is additional messages with our Romance Angels with the Mystic Love Oracle deck. And of course, this is something, um, oh, reconciliation with the rebuilding, no? Maaring kumbaga magkakaroon dito manunumbalik, mag magkakabalikan kayo ng person mo, na maaring, um, kumbaga hindi pa kayo tapos sa isa't isa. And this is a secret admirer. Meron naman dito may lihim na pagtingin sa'yo, may taong hinihintay na lang na bitawan mo yung nakaraan mo, or may itong tao na to maaring, kumbaga naghihintay na lang magbukas ang pintuan pagdating sa buhay. Pag there's a hurting, agon- ag agonizing pain, no? Hanggang ngayon nasasaktan ka pa rin, hanggang ngayon lunod ka pa rin sa nararamdaman mo, hanggang ngayon lunod ka pa rin sa karanasan at sakit na pinagdaanan mo. And this is something regret, mistakes, no? Dahil sa pagkakamali at dahil dyan sa mga yan, ay pinagsisisihan mo yung mga bagay na pagkakamali mo na nagawa, no? So let's see what <coughs> is the magical fairy messages. For magical fairy messages, surface and what? So this is a something express individuality, no? Pinapakita dito na allow your true self to shine because you're awesome. Alam mo sa sarili mo na kayang-kaya mong mag-evolve o kayang-kaya mong palawakin ang kaalaman, katalinuhan, at uh, magandang buhay na nakaabang sa'yo, no? At magandang bukas at karangyaan na nakalatag sa'yo. This is something whom do you need to forgive? No? Ano yung mga bagay na kailangan mo ipagpatawad at pakawalan, no? Yung ngit-ngit, galit, at puot sa puso mo, pakawalan mo. So let's see what is the synchronicities represent what? And this is a princess. You become a princess, or either this is a princess here na maaring um, kumbaga gawin kang prinsesa, or either kumbaga magkaroon ka ng princess dito. And this is something fall. No, lahat ng mga bagay na nangyari sa buhay mo ay kumbaga ibabagsak na lang sa harap mo. Nangyayari yan, this is something um, dahilan, no?
And, and of course, this is something, a creativity, no? Binibigay ito ng ating Poong Maykapal. This is something, a rainbow. After the storm, there's a rainbow. Parang, kumbaga pagkatapos ng unos, pagkatapos ng mga pinagdaanan mo, darating yung araw o pagkakataon na magiging maligaya ka na at magiging maganda ang kulay ng mundong gagalawan mo. So let's see. Kumbaga parang this is something preparation, no? Piniprepara ka para maging maganda at uh, masagana ka. At uh, sinasabi dito parang pinapatibay yung pundasyon mo sa mga pinagdaanan mo. Yan yung kasi is a something, a process, no? To become a better version of yourself. So let's see what is a yin and yang oracle card. So this is a dreams and message, no? Maraming mensahe sa'yo ng ating angel spirit na maaaring dinadaan sa panaginip mo na you need to pay attention. At the same time, this is something, a contract, commitment, and of course, um, career. So ibig sabihin, pagdating sa mga bagay na ito, ito na yung mga panahon at pagkakataon na maaaring uh, magbigay sa'yo for long term, but you need to be wise, no? And of course, um, be intelligent, lalo-lalo sa mga desisyon. Kasi may mga bagay dyan na maaaring, um, kumbaga, pag na, pag nakapag-decide ka na, eh, hindi mo na siya mababawi pa. So let's see what is the um, Money Move Oracle deck. Represent a new beginning coming, coming in for you. Na pagdating sa finances, o pagdating sa, sa um, career mo, this is something a new beginning and hit the reset button, no? You will start a new job, life clear, and of course, um, swept over. So this is the moment na parang babaguhin na lahat ng mga pinagdaanan mo, parang ibabalik ka ulit sa simula at ibabalik ka ulit sa eksena na, kumbaga, ikaw yung gagawa ng um, uh, ba, ang uh, way mo or something, a pathway or something, a journey na kumbaga may mga pinagdaanan ka na maaring dapat natuto ka na, na kumbaga this is something, a second chances for your life. This is something, an, a guardian angel na ginagabayan ka ng ating angel spirit na kailangan mo magtiwala sa kanya na inili, nilalagay ka nila sa tamang landasin. No? Nili, kumbaga inaalis nila yung mga tao or bagay sa situation mo na makakasama o magbibigay komplikasyon para sa pagtupad ng mga pangarap nila para ipagkaloob sa iyo yung mga bagay na nararapat sa iyo in the near future. So let's see guys, no, what is um Archangel Michael messages for you? For Archangel Michael messages for you, is this something spend more time outdoors. So kailangan mo nga, um, kumbaga, bigyan ng oras yung sarili mo, no, na mag-isip at um, pakawalan yung mga pinagdaanan, gano'n. And this is something detached from the situation. See, kailangan mo na makawala sa situation, guys. Talagang marami kang pinagdaanan this past few months. And this is something, you created this situation and you have the power to change it. See, this is something you are be, you are also being creator right now. Maaring ikaw yung gagawa ng isang bagay na magpapabago ng kapalaran mo, no?
So let's see what is the romance angels for ma for uh, pag-ibig. Na pagdating sa pag-ibig, anong chika sa'yo ng ating angel spirit? So this is a something uh, getting to know each other. Ngayon kilalanin mo na hindi pwede yung agad-agad. Kumbaga pag, pag nakita mo na may pes, may itsura, maganda, gwapo, kagat-agad, hindi pwedeng gano'n. Kailangan kilalanin mo siya, no, inside and out, no? And of course, ba, uh, kumbaga mag-background check ka. And this is something really, uh, past life relationship. Matuto ka na sa mga pinagdaanan from the past, na maaaring kumbaga sinabi na, ay, kilala ko na to, alam ko na yung nangyari na sa ganito. No, parang, kumbaga this is something familiarity from the past. Ganon. So let's see what is the angel's answer. Represent for success. So see, magtatagumpay ka talaga, no? At sinasabi ng ating angel spirit na not the right time, hindi pa sa ngayon. No, kailangan mo munang alisin, linisin, ta itama, no, yung mga maling nagawa, and this is something yes. No, kumbaga ipagkakaloob sa'yo, kailangan mo maging balance, emotional, practical, physical, para pagdating ng araw, hindi ka na maapektuhan sa mga bagay na yun na darating. No, kasi okay ka na, alam mo na yung kumbaga way or something strategy para pakawalan yung ganong eksena kapag alam mong nagkagipitan sa situation, kumbaga kayang-kaya mo na siyang balansehin. Then there's a something bittersweet, no? Pagkatapos ng pait, may tamis ng tagumpay. And there's a complacency na maaring, kumbaga, it, this is the moment na hindi mo nasasayangin yung panahon na na kung ano man na meron ka, no? Para at least wala kang pagsisihan ka at the end of the time. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And of course, this is something third eye, clairvoyance, no? Kumbaga, binibigyan ka ng signs, synchronicity sa isipan mo. And of course, this is something creation. So see, you are also a creator. Kaya ikaw yung gagawa ng isang bagay. Nakikita mo na magkaka- nagkakaroon ka na ng prediction, no? And this is something empowerment, perseverance. Konting tiyaga lang, no? Kumbaga, ma- maaaral mo din yan, no? Yung knowledge na ipinagkakaloob ng, ng ating angel spirit. May gabay ka eh. May gabay ka dito, guys. So let's see what is additional messages. Meron din ako nakikitang ninyo. May Santo Niño, no? Na ginagabayan ka. At the same time, parang, um, meron ditong, oh, there's something Cebu, taga Cebu, no? Na maaring, kumbaga, may gabay ka doon sa Cebu na maaring, kumbaga, it's a, something, um, a Santo Niño, like that. And this is something, uh, your life is a canvas. Now, this is something manifestation. And there is an empathy with the star seed. Now, this is something of absorbing not, not your, uh, what? Not yours? May mga bagay na hindi mo dapat tinatanggap, yung mga bagay na hindi pa para sa'yo. Na huwag mong ipilit kasi lalo ka magkakamali at lalo ka mag masasaktan. So let's see what is additional messages. And there's an envy. Alisin mo yung ego and pride. And this is something unbalanced. So kailangan mo maging balance, emotional and practical. And there's a self-esteem, no? Patalasin mo to at uh, palakasin ang, um, ang sarili mo, no? Sa yung soul mo na kumbaga magkaroon ka ng motivation.
Na kahit anong mangyari, tuloy-tuloy pa rin. Consistent dapat yung ganong ginagawa mo, no? In all aspect ha, sa love life, career, and finances. Hindi pwedeng pabago-bago yung nararamdaman. So let's see what is additional messages. And there's a speaker. Now, this is something orasyon. Kayang-kaya mo magpagana ng orasyon. Isa kang bertudes din. And this is something body works, no? Kumbaga, kayang, uh, kumbaga sinasabi dito, kailangan mo ng ba- ma- massage, no? Or either nagmamassage ka. And there's a trust. Kailangan mo magtiwala, no? And this is something teaching. Kailangan pang matuto. Kailangan pang malaman lahat ng mga bagay-bagay. So let's see what is the energy represent what. And there's a caring connection connected with your love life, no? Kumbaga lahat ng mga pinagdadaanan mo ngayon ay konektado sa love life mo. At the same time, this is something, a journey. See, this is your life journey. No, sa, sa tatahakin mong um, tulay or mga, mga daan, kumbaga sinasabi sa iyo, may mga part na dadaan ka na madilim, pero dadaan ka pa rin sa kaliwanagan at makikita mo yung rurok ng tagumpay. And this is something atta- attachment. Kailangan alamin mo kung paano mo papakawalan yung mga hindi totoo. This is something maskara na peke, no, impostor. And there's a cornucopia. Kailangan mo ng fruit and vegetable dito to uh, boost your immune system. No? So let's see what is additional messages with um Archangel Raphael messages. And there's a prayer works, no? Kailangan ako maging pagdasal mo ay uh, maaring uh, tumatalab, no? Maaring nangyayari. And this is something home help. Kailangan mo ng tulong ng tahanan nyo. Ni Archangel Raphael, kailangan mo ng tulong ni ating Archangel Raphael sa bahay nyo. Sa tahanan nyo, maaring um, kumbaga, lagi na lang nagkakaproblema sa bahay, hindi pa ulit-ulit. Ibig sabihin dito guys, na may mali dyan sa pagtayo ng bahay nyo or either this is something open portal. For Monthology, represent what? Adjustment are required. So, kailangan mag-adjust, adjust, ha? And there's a you and your loved ones are safe, are safe, no? Safe, safe naman daw yung mga mahal mo sa buhay. So let's see guys, now what is the Jesus loving quote said? Unto you it's given to know the mystery of kingdom of God. So, si ibibigay sa iyo ang misteryoso at ang mga bagay na hindi mo pa lubos nalalaman, no? Ayon sa kalooban ng Diyos. Now, this is something discoveries, even your knowledge, and this is something um, um angel spirit, no? Na maaaring binibigyan ka ng spiritual ability, spiritual knowledge, no? Na maaaring magdadala sa'yo or mag, kumbaga, magagamit mo in the near future. Parang sinasabi na hindi mo pa lubos nalalaman lahat ng kaganapan. Kaya, eto na ihaharap na sa'yo at magpapakita na sa'yo at mawiwindang ka sa lahat ng mga nalalaman mo. So let's see. What is the angel's number? Represent what? For the angel's number, represent a nine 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 for lesson learned. So kailangan matuto, no? Nakita mo yan? This is something lesson learned.
Take stock of your accomplishment and how you arrived at them. This is a reminder to maintain optimism and drive towards your goal. Maintain your momentum and know that the powers of heaven have your back. You made it and rewards goes to you. So, si kailangan mo lang matuto para hindi paulit-ulit yung sistema na ginagalawan mo. Kaya paulit-ulit siya kasi hindi ka nakikinig at hindi ka natututo. This is something reflection. Magre-reflect lahat sa sa'yo, lahat ng mga action na gagawin mo. Kasi may mga bagay dyan na pinapakita sa'yo, hindi ka natututo sa mga bagay na pinagdaanan mo. At ang resulta, paulit-ulit. So let's see what is the messages of life. Kaya pala may mga signs ng ating mga gabay, no? May gabay ka eh. Binibigyan ka ng mensahe na you need to pay attention, babala, paalala, ini-ignore mo. This is something, and I am light. So sinasabi dito, today, the light is within me. The light surrounds me. The light protects me. I remain light-filled in the joyful, regardless of what is the circumstances. Arise, I am diamond shining for in all my splendor. I am worthy of the divine with me. So see, pinapakita dito na para kang isang diamond na kikinang-kinang, yun ang halaga mo, na mas mahal ka pa sa gold. So like that, na maaaring bihira lang makita yung ganong kakayanan, bihira lang makakita ng ganong ka-talent or tao, no, na maaaring katangian at kakayanan mo. Ikaw yung magsisilbing liwanag sa iba at ikaw yung magsisilbing liwanag sa mga tao sa paligid mo na malalam at um, ipapakita mo kung ano yung mga bagay na natutunan mo, na ipaparamdam mo sa kanila at malalaman nila lahat ng mga bagay na, na natutunan mo sa hinaharap at may mga bagay na natutunan mo sa nakaraan. Parang gano'n. Kumbaga kailangan mo nga uh, linisin, no, ang sarili mo para nang sa gano'n, isa ka sa mag, uh, isa ka sa tao or um, bagay na pagkakalooban ng um, powerful, no, na kakayanan na matuto ka muna sa mga bagay na pinagdaanan mo bago mo malasap yung mga bagay na ninanais mo. So guys, this is a something, a weekly gabay for the month of September twelve hanggang September eighteen for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manang balik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!